Aloha! Good morning, everyone. So, this day is very important day of my life kasi ngayong araw, 22, April 22, ay unang tapak ko dito sa Hawaii. So, this is gonna be my first year or 1 year. May gonna be my 1 year here in Hawaii. So, sobrang napaka-special sa akin ng araw na to kasi yun yung araw na nakita ko yung Hawaii. <laughs> Kaya parang nakakaano lang, parang ang bilis ng panahon. So, it's gonna be 1 year, guys, at hindi ko masyadong napansin. Kasi nag-enjoy naman ako dito sa Hawaii. Hindi ako masyadong na-homesick. Hindi ko alam, nang dumating ako dito, siguro nung na-homesick lang ako nung pagsakay ng eroplano. Kasi nalungkot lang ako kasi bago ako pumunta dito sa Hawaii, hindi ako nakauwi dun sa probinsya namin sa Samar bago ako nakapunta dito. So, hindi ko nakita yung nanay ko at saka yung anak ko. Yun ang sobrang nalulungkot talaga ako nung nasa eroplano ako. Kasi, syempre, gusto ko rin sanang umuwi dun sa Samar before ako pumunta dito sa Hawaii. Gusto ko rin silang makita kasi ilang year din bago ko sila makita muli. Yung anak ko, yung anak namin, eh, susunod naman siya ipipetisyon namin. So, siguro mga next year, nandito na siya. So, talagang sisiguraduhin ko na bago siya pumunta dito, balak namin mag-asawa na umuwi kami doon. And, kasi yun ang hindi ko nagawa nung pumunta ako dito. Yun ang ikinalulungkot ko lang. Pero, hindi naman ako na homesick ng husto. Kasi syempre kasama ko yung asawa ko. So, yun lang guys. I-share ko lang sa inyo tong araw na to kasi sobrang masaya talaga ako. 1 year na ako dito sa Hawaii! Yay! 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 <laughs> More, more, more years to come. And it's parang natutuwa lang talaga. Nire-reminisce ko lang yung araw na yun nang dumating ako dito. Yung parang pagtapak ko ng Hawaii, paglabas namin ng airport, parang, <gasps> ito na yun. Parang ganun yung reaction ko. <laughs> So, Happy 1 year to me! <laughs>
Hours later.
Naisipan namin bumili ng merienda. Bili kami ng Subway sandwich and then shake. Kasi fruit shake. Kasi medyo mainit. So, ayun. Andito kami ngayon sa Foodland. Magandang araw! <laughs> Sandwich. I want the spinach, bell pepper, onions, and then the lettuce, and then mayo. Yeah, that's it. Thanks, guys. Bibili kami ng shake today. So, nandito kami sa, what's the darling? Jamba?
Yeah, Jamba Juice.
Jamba. Jamba shake?
Jamba Juice.
Jamba Juice. <laughs> We're here at Jamba Juice today. Bili kami ng shake. Sa Foodland ulit. Kailan dyan? So, my drinks is here. Bili na kami ng shake, fruit shake dun sa Jamba Juice.
Yeah, laki-laki oh.
Ang laki.
Oh.
$10. $10 <laughs> lang siya. Pauwi na kami sa bahay.
Oh, mura eh.
Yung asawa ko galing siya sa trabaho. Nagkita lang kami dito sa Foodland. Bumili kami ng merienda. Ito ang Subway. And then yung shake. Ayaw niya ng shake. Ako lang.
Diba? Update. <laughs> Parang may daily, daily vlog na ako today, darling. Araw-araw na ako nagba-vlog. Itong store na to, malapit lang to sa amin. 20 minutes lang yung lakad. Ito ang maganda dito sa Hawaii. Mahangin siya. Masarap maglakad kasi mahangin. So, diba? Galing na kami dun sa Foodland. So, we're going home now. Kasama ko na tong pangit na to. Oh. <laughs> Kita kami sa Foodland kasi galing siya sa trabaho. So, ayun. Pagka-uwi niya kasi galing ng trabaho, gusto niya, lagi siya may kinakain. Gusto niya lagi pagkain. Yun ang bisyo niya, pagkain. So, ito yung nilalakaran namin papunta sa bahay namin.
At least wala na akong bisyo. Sorry, give up. Oh.
Pilipino may-ari ng bahay. May kalamansi. <laughs> Ganon dito. Malalaman mo pag Pilipino may-ari ng bahay. Pag may kalamansi, at may malunggay, may, ano ba yun, yung pangpaasim, darling? Yung kamyas. Ayun. Madami dito. So, ayan o, mahangin. Kaya hindi masyado nakakapagod maglakad. Kasi mahangin siya. Yan ang maganda dito sa Hawaii. Kaya hindi ka masyadong magpapawisan. May park din naman dito sa amin. Ayan o. Ito lang yung park natin, darling, di ba? Yan yung park. Yan o. Yan yung park dito. Kaso, maliit lang siya. Pang lakaran lang nung aso o palaruan ng mga bata. Ganun. Meron din naman siya. Malapit lang tuloy yan sa bahay. <laughs> Kaso, hindi ka naman makapag-jogging dyan. Kaya doon ako sa malaking park, sa isa doon ako nagja-jogging. Iniikot ko kasi malaki yon. Kapag hapon pumupunta ako doon. Nag-walking kasi ako. Tingnan mo yung gaano kaaliwalas ng lugar dito sa amin. Napakaaliwalas. Maganda yung hangin, maganda yung view. Wala kang maaamoy na mabaho. Village kasi itong tinitirahan namin. Kaya ganun siya kalinis. Ito kami naglilinis talaga na. Katulad ng mga damo, pag malalaki na, nililinis talaga na nila.
Dito kami nakatira sa Ewa Beach. Ito, lugar to ng Ewa Beach. So, dito kami nakatira. Malaki tong Ewa Beach. Parang town, darling, no? Ay, parang barangay, ganyan, no? Parang barangay sa atin. Iba-iba lang din yung street. Pero yung pinaka tawag niya sa lugar is Ewa Beach. Then after na Ewa Beach, yun ang Kapolei. Lapit lang din sa amin yun.
A few moments later.
Home at last! Para nakapag-walking na rin ako ngayon. Kaya mamaya, so hindi na ako mag-walking. Sobrang, ang dami ko na rin pawis. So, bye-bye. Subway. My favorite Subway. <laughs> Ang oras namin dito ngayon is 5:36, diba? 5:36 na. Yung araw sa labas, parang ano, parang 2 p.m. pa rin or 1 p.m. Sobrang ano, sobrang liwanag pa rin ng araw dito. Yung uwi kasi ng asawa ko is 3. Dumating siya dito sa bahay mga 5. Diba 5 ka dumarating? Kasi nasa town siya nagtatrabaho. Na siya nagtatrabaho sa Ala Moana. Medyo malayo kasi yun. Kaya ganun oras siya dumarating. Pero minsan, nagpo-part-time siya dun sa tram. Kaya diretso yung trabaho niya hanggang 10 p.m. Maganda ngayon, wala siyang part-time sa tram. Kaya maaga siya nakauwi. Kaya nandito siya ngayon ng maaga. Minsan lang maaga siya umuwi kasi nag-hard working na siya ngayon para dumami daw yung pera niya. <laughs> Yung tawa ko. <laughs> Nag-iipon ka ng pera, darling, para saan? Kasi pwede, sabi niya, uwi daw siya ng Pilipinas.
Para sa medical mo?
<laughs> Hindi pa matagal pa. Siguro after 2 years pa kami makakauwi ng Pilipinas. So, dito na nagtatapos ang aking vlog. Thank you pala sa pagsama sa akin uli ngayon today sa amin. Thank you and don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and hit that notification bell para lagi kayo updated sa aking mga bagong video. Bye! Thank you! Mahalo for watching!